Limang bagay na mararamdaman mo after ng breakup. Makinig ka para malaman mo. Number 1, masasaktan ka. Hindi mo maiiwasan ito lalo na kung sobra mong minahal ang isang tao. At hindi ganun kadaling kalimutan dahil alam mo sa sarili mong ibinigay mo ang lahat sa kanya noong mga panahong napapasaya ka pa niya. Number 2, mamimiss mo siya sa mga panahong nag-iisa ka. Siyempre, mamimiss mo yung mga bonding ninyo together, yung corny niyang jokes na nagpapangiti at tawa sa'yo, at siyempre yung mga pag-aalaga niya. Mamimiss mo siya pero tandaan mong hindi mo na siya pwedeng kulitin pa. Number 3, minsan mapapanaginipan mo siya. Siyempre alam ko na minsan sumasagi pa rin siya sa isip mo at iniisip mo kung kumusta na kaya siya, pero bawal mo siyang kumustahin. Number 4, mararamdaman mong minsan akala mo okay ka na pero hindi pa pala. Yung tipong akala mo masaya ka na, nakalimutan mo na siya, hindi ka na nasasaktan, hindi mo na siya iniisip kasi sobrang tagal na mula noong kayo ay naghiwalay. Pero hindi pa pala. Mayroon pa ring kaunting kirot na natitira dyan sa puso mo, lalong-lalo na sa tuwing sumasagi siya sa isip mo. At okay lang iyon kasi parte iyon ng healing process ng puso mo. Number 5, makakamit mo ang peace of mind. Nasaktan ka man, lumuha, nadurog at naniwalang akala mo hindi mo kaya kapag nawala siya. Sa huli, marirealize mong tamang naghiwalay kayong dalawa. Magiging payapa na ang buhay mo. Hindi ka na nag-overthink at nagmamakaawa sa pagmamahal at atensyon na hindi niya kayang ibigay. Kaya ikaw na nanunood o nakikinig sa akin ngayon, kung isa ka sa mga taong galing sa breakup at nag-move on, mahirap talaga iyan sa umpisa. Pero maniwala ka sa akin, kapag nalagpasan mo iyan nang wala kang ginagamit na iba, sobrang sarap sa pakiramdam ang makalaya sa sakit na iyong nadarama. Tandaan mo yan. God bless. 5 signs na hindi siya talaga para sa'yo. Makinig ka para malaman mo.
Number 1, kapag palagi kang nag-overthink. Alam mo yung praning ka palagi dahil sa kaiisip mo ng mga bagay-bagay. Halos wala ka ng peace of mind dahil sa nag-iisip ka sa mga bagay na ginagawa niya. Number 2, palagi siyang nagla-like or heart o add friend sa iba. Wala namang masama sa pagre-react at pag-add friend o pag-follow sa mga taong iniidolo mo, artista man iyan o sikat na taong hinahangaan mo. Lalo na kung alam mo namang imposibleng makasira ito sa relasyon ninyo. Except na lang kung paulit-ulit niya itong ginagawa at ginagawa niya ito sa taong posibleng makasira ng relasyon ninyo. Number 3, lagi siyang nagsisinungaling sa'yo. Hindi siya consistent sa mga action at sinasabi niya sa'yo. Lagi kang may pagdududang nararamdaman dahil sa mga ikinikilos at rason na sinasabi sa'yo. Number 4, hindi mo alam kung ano talaga ang gusto niya. Nalilito ka sa kung ano ba talaga ang plano niya para sa inyong dalawa. Hindi mo alam kung saan patungo ang relasyon ninyo. Kung ikaw ba talaga ang gusto niyang makasama o ikaw lang ang kanyang pansamantala. Number 5, lagi kang kinakabahan at natatakot. Nawawalan ka ng lakas ng loob na magsabi sa kanya o magsabi ng nararamdaman mo kasi pinangungunahan ka ng takot mo kasi sa tuwing nagsasabi ka ay nagagalit siya. Siya ang nagdudulot ng depresyon sa iyong utak at puso. Alam mo boss, sa limang nabanggit ko, isang bagay lang naman ang pinupunto ko. Hindi talaga siya para sa'yo kapag nangingibabaw na ang lungkot dyan sa puso mo kaysa sa kaligayahang nararamdaman mo. Tandaan mo yan. God bless. 3 reasons kung bakit ka nahihirapang bumitaw kahit alam mong toxic na ang relationship ninyo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, dahil sa panghihinayang. Nanghihinayang ka sa mga bagay na naibigay mo na, mga oras na ginugugol mo para sa kanya, mga effort na pinagsisikapan mong gawin para lang mapasaya siya, pagmamahal at pag-aalagang walang kapantay.
Nanghihinayang ka kasi tila para kang nag-invest tulad sa isang business na naghihintay ka rin ng balik. Number 2, dahil sa tagal ng inyong pinagsamahan, hindi mo maiiwasang maisip yung mga memories ninyo na binuo ng magkasama at paano kung bumitaw ka, bigla na lang maglalaho iyon at masisira. Number 3, umaasa ka pang kaya pa at may magbabago pa. Sa paniniwala mong ito, hindi mo namamalayan na nasasaktan mo na pala yung sarili mo. Umaasa kang magbabago siya o baka kaya pang ayusin kahit alam mong toxic na. Sa totoo lang mga boss, mahirap naman talagang bitawan yung isang taong nakasama mo ng matagal at may malalim kayong pinagsamahan. Pero kung iisipin mo, kung patuloy mo lang ipipilit ng ipipilit, patuloy ka lang ding masasaktan. Para kang nag-aayos ng sirang gamit na bawal nang gamitin. Nagsasayang ka lang ng oras at unti-unti mong inuubos ang sarili mo. Huwag kang manghinayang sa memories, tagal ng pinagsamahan, kung alam mo namang ikaw lang din mag-isa ang nakikipaglaban. Tanda mo yan. God bless. Hanapin mo ang babaeng ginagawa ang 5 bagay na ito. Makinig ka para malaman mo. Number 1, isang babaeng hindi nahihiyang ipakita sa iba kung gaano kanya kamahal. Number 2, isang babaeng kahit malayo sa'yo at hindi mo nakakasama, hindi kanya niloloko at ipinagpapalit sa malapit. Number 3, isang babaeng nakikita ka hindi lamang bilang isang kasintahan, kundi bilang asawang makakasama habang buhay. Number 4, isang babaeng tinatrato ka bilang hari kagaya ng pagtrato mo sa kanya bilang iyong reyna. And number 5, isang babaeng humihingi ng pahintulot bago gumawa ng isang bagay dahil lang sa ginagalang ka niya at isinasaalang-alang ang iyong mga desisyon at nararamdaman. Kapag nahanap mo na ang babaeng ginagawa ang 5 bagay na nabanggit ko, nasa tamang babae ka na na di na dapat pang pinapakawalan pa. Tandaan mo yan. God bless.